Ngayong araw, ipapaliwanag ko ang isang fantasy romantic drama film na pinamagatang The Curious Case of Benjamin Button. Isang matandang babae ang nakahiga sa isang kwarto ng ospital habang hinahagupit ang New Orleans ng Hurricane Katrina. Lumapit ang isang mas batang babae at sinubukang kausapin ang matanda. Ang matandang babae ay nakahanda ng mamatay. Isang pamilyar na kwento ang nakikita niya sa kanyang alaala. Ang isang bulag na taga-ayos ng relo sa New Orleans ay may anak na pinadala sa digmaan. Nang umalis ang kanyang anak, ang pinagkaabalahan niya ay ang gawin ang pinakamalaking orasan sa bayan. Makaraan ng apat na buwan, isang sulat ang dumating sa kanila at sinasabi dito na ang kanilang anak ay namatay na sa labanan. Nagluksa ang tagagawa ng relo at nagdesisyong i-reverse engineer ang malaking relo ng bayan upang gunitain ang lahat ng mga buhay na nawala sa digmaan. Hiniling niyang sana ay kaya niyang ibalik ang oras at maibalik ang buhay ng kanyang anak, at uuwi itong buhay balang araw. Naaalala ng bayan ang malaking orasan bilang regalo ng tagagawa ng relo bago ito umalis at hindi na muling nakita pa. Sinabihan ng matandang babae na si Daisy ang mas batang babae na si Caroline na kunin ang isang libro sa kanyang suitcase. Sinabihan niya itong buksan ang libro at basahin ang mga pahina nito. Napansin ni Caroline ang ilang memorabilia na nakakabit sa diary. Binasa ni Caroline ang isang last will and testament. Hindi tungkol sa kayamanan ang testament na ito kundi isang revelasyon kay Caroline na pinapaalala sa kanya ang isang lalaking nagngangalang Benjamin. Nang ibinalita ang pagtatapos ng digmaan, ang mga pamilya ng mga namatay ay nagluksa. Subalit ang digmaan ay may dalawang kahulugan na siya namang ipinagdiwang ng ibang mga tao sa New Orleans. Isang lalaki ang takot na takot at tumakbo ito sa gitna ng mga nagsasayang tao pauwi sa kanyang bahay. Nadatnan niya ang kanyang asawa na malapit ng mamatay dahil sa panganganak. Nakiusap ang babae na mangako siyang mamahalin at aalagaan nito ang kanilang anak bago ito nagpaalam sa kanya. Lumapit si Thomas sa crib at tiningnan ang umiiyak na bata, halos masuka siya nang makita ito. Kinuha agad niya ito at itinakbo palabas ng bahay. Dinala niya ito sa ilog na may isang milya ang layo sa kanyang bahay upang lunurin ito. Nakita siya ng gwardya at tumakbo papalapit sa kanya. Natakasan ni Thomas ang gwardya matapos itong magtago sa isang alley. Binalutan niya ang bata ng damit at iniwan ito sa isang hagdan ng isang bahay na malapit lang sa alley. Masayang nag-uusap ang mag-asawa sa labas ng bahay, nang isang matanda ang napansin ang dalawa. Sinundan ng babae ang matandang babae papasok sa bahay subalit hinila siya nito at bumaba ng hagdan. Muntik nang maapakan ng lalaki ang bata, buti na lamang at napansin niya ito at naiwasan. Binuksan ng babae ang nakabalot na damit dito at nagulat ang dalawa sa kakaibang bata na nakita nila. Natakot at nagtaka ang dalawa sa kanilang nasaksihan. Sinabi ng lalaki na hayaan na lamang ang bata subalit kinarga ito ng babae at dinala sa loob ng bahay.
Pansamantala niya itong inilagay sa drawer sa kanyang silid, at pinuntahan muna niya ang mga matatanda sa bahay. Nilapitan niya ang doktor at pinasunod ito sa loob ng kanyang silid. Inobserbahan niya ito at sinabing ang bata ay bulag dahil sa katarata, bingi at hindi makakilos ang kanyang mga kamay at binti dahil sa arthritis. Dagdag pa ng doktor na hindi ito sanggol subalit isang matandang malapit ng mamatay. Naawa si Queenie dito at nais niyang alagaan ang bata, subalit pinaalalahanan siya ng doktor na hindi lahat ay may pag-asang mabuhay. Dinala ni Queenie ang bata kung saan nagtitipon-tipon ang mga matatanda at tinawag nila itong Benjamin. Habang lumalaki, ilang taong inisip din ni Benjamin na siya ay nasa mga huling yugto na ng kanyang buhay kagaya ng mga kasama niya sa bahay. Nais sana niyang maglaro subalit nagagalaw lamang niya ang kanyang mga paa gamit ang wheelchair. Inalagaan siya ni Queenie mula sa pagiging matanda patungo sa kanyang kabataan. Isang gabi dinala ni Queenie si Benjamin sa isang faith healer. Humingi siya ng pray-over upang magkaroon ng anak at mapagaling si Benjamin sa tinatawag niyang The Devil's Curse. Tinanong ng faith healer kung kaya ni Benjamin na tumayo sa kanyang wheelchair, subalit natumba siya. Nagawa niyang makatayo ulit at nakalakad ng ilang hakbang. Nag-collapse ang faith healer at namatay ng may tuwa sa puso sa nakitang himala kay Benjamin. Ang bahay na iyon ay laging dinadalaw ng mga birthday at kamatayan, nakita niya kung paano dumating at mamatay ang mga tao. Naiwan siyang nag-iisip kung bakit hindi pa rin siya namamatay. Sinasamahan si Benjamin ng isang pygmy man na umaalalay sa kanya sa pagsakay sa tren at mga parke. Iniwan ng pygmy sa kalsada si Benjamin kung saan buong gabi siyang naglakad pauwi. Inisip ni Benjamin na iyon ang pinakamagandang araw sa buong buhay niya. Isang araw ng linggo, ang mga kamag-anak ng mga matatanda ay bumisita para sa isang pasasalamat. Isang matandang babae ang nagpakilala kay Benjamin sa kanyang apo, ang pangalan nito ay Daisy, isang magandang bata na may magandang mga mata. Nahulog ang kanyang damdamin sa unang pagkikita pa lamang nila ni Daisy. Pagkatapos ng pasasalamat ipinagbigay alam ni Queenie sa lahat na siya ay magkakaanak na. Habang sinasabi ito ni Queenie, nag-umpisa namang makipagkaibigan si Daisy kay Benjamin at nakipaglaro ito. Isang gabi, nagsindi ng kandila ang dalawa sa ilalim ng kama sa basement at nag-umpisang magsabi ng mga sekreto ng bawat isa. Inamin ni Benjamin na hindi pa siya kasing tanda ng kung ano ang itsura niya, at naniniwala si Daisy na naiiba si Benjamin. Nahuli sila ng lola ni Daisy at pinagalitan. Nang umalis na si Daisy, bumalik sa dating araw-araw na buhay si Benjamin kasama ang mga matatanda. Isang matandang babae ang nagturo sa kanya kung paano tumugtog ng piano.
Habang lumilipas ang panahon, maraming nakikitang pagbabago sa kanyang katawan si Benjamin. Isang araw bumisita si Benjamin sa isang daungan kasama ang isang matanda, natanggap siya upang magtrabaho sa isang bangka. Nasasabik siya sa mga mangyayari habang nagtatrabaho sa bangka. Napalapit siya kay Captain Mike at nalaman nitong virgin pa rin siya. Dinala ni Captain Mike si Benjamin sa isang brothel, uminom sila at kumuha ng babae. Sa kabila ng matandang anyo ni Benjamin, isang prostitute ang kumuha sa kanya, subalit nagulat ito dahil sa kanyang itinagal sa kama. Naging suki nito si Benjamin. Habang papauwi sa bahay galing brothel, isang sasakyan ang huminto sa kanya habang naglakad sa sidewalk. Niyaya nitong sumakay si Benjamin at nagpakilala bilang si Thomas Button. Dumiretso ang dalawa sa isang mamahaling bar at pinag-usapan ang tungkol sa kanyang sakit. Nang gumabi na ay inihatid ni Thomas si Benjamin sa kanyang bahay at nagpaalam kung maaari niya itong bisitahin. Bumalik si Daisy nang nagkaroon ulit ng Thanksgiving at maghapon silang magkasama ni Benjamin sa isang tugboat. Binuhay ni Captain Mike ang bangka ayon sa hiling ni Benjamin. Isang araw namatay ang isang matandang kaibigan ni Benjamin. Dito napagtanto niyang ang ikot ng buhay niya ay iba sa mga matandang nakatira dito. Nagpaalam siya sa itinuring niyang mga magulang at sa mga matatanda, sinabi naman ng mga ito na mag-iingat siya at maging masaya sa kanyang pag-alis. Nangako si Benjamin kay Daisy na susulat ito ng postcard saan man siya mapunta. Ang buhay niya sa dagat ay malungkot, subalit siniguro ni Daisy na magpadala ng sulat bilang sagot sa kanyang mga postcard. Samantala si Daisy ay isa ng professional ballet dancer. Si Benjamin at ang kanyang crew ay pumupunta sa mga bar at brothel saan man sila mapadpad. Isang araw nagbayad si Benjamin ng isang kwarto sa hotel kung saan niya nakilala si Elizabeth at asawa nitong si Walter, na isang spy. Isang gabi hindi siya makatulog at sinamahan siya ni Elizabeth. Halos gabi-gabi na silang nag-uusap at pumupunta sa lobby ng hotel kapag hindi makatulog at wala ang asawa ni Elizabeth. Nahulog ang loob ni Benjamin kay Elizabeth kahit may asawa na ito. Inamin ni Benjamin ang nararamdaman niya kay Elizabeth sa isang sulat kay Daisy. Kahit gumaganda na ang takbo ng career ni Daisy sa pagsasayaw, nalulungkot pa rin siya sa nangyari. Maraming gabing nagkakasama si Benjamin at Elizabeth at may nangyari na sa kanila. Masaya si Benjamin sa nangyayari, ngunit isang gabi ay bigla na lang hindi nakipagkita sa kanya si Elizabeth sa lobby. Nagsimulang kalimutan ni Benjamin si Elizabeth. Nag-umpisang magkaroon ng digmaan sa dagat. Nagtangka ang crew na tumakas subalit inabot sila ng mga sundalo. Pinatay ng mga kalaban ang kanilang kapitan at ilang mga crew, at ang kanilang tugboat ay nasira.
Samantala, nagpaalam si Benjamin sa mga kaibigan na namatay sa tugboat. Bumalik si Benjamin sa kanilang bahay at nakita niya si Queenie na matanda na, masayang masaya ito nang makita siya. Sa kabila ng paghihirap sa dagat at pagkamatay ng matatanda sa bahay ay pareho silang nagpasalamat sa lahat ng nangyari. Isang umaga bumisita si Daisy sa bahay na ito. Niyakap ni Daisy si Benjamin, nagulat siya dahil maliit pa lamang ito nang umalis siya. At isa ng magandang dalaga ngayon. Lumabas ng gabing iyon si Daisy at Benjamin upang mamasyal. Naramdaman ni Benjamin na nahulog ang kanyang damdamin kay Daisy habang sumasayaw ito, hinalikan at inakit siya nito bago matapos ang gabing iyon. Umuwi siyang luhaan nang nireject siya ni Benjamin. Sumunod na gabi napadaan si Thomas, isang dati niyang kaibigan, at niyaya siya nitong kumain sa labas, sinabi nitong natutuwa itong kasama siya. Dinala niya si Benjamin sa isang button factory at inaming anak niya si Benjamin. Inilibot niya si Benjamin sa isang lumang bahay at ipinakita dito ang lumang larawan ng kanyang ina na si Caroline. Umalis si Benjamin sa bahay ni Thomas na naguguluhan at nasaktan. Sa sumunod na araw bumalik ulit siya sa mansyon at sinundo siya para pumunta sa ilog kung saan balak siya dating lunurin ni Thomas. Pumunta si Benjamin sa New York upang manood ng show ni Daisy. Muling nahulog ang kanyang damdamin habang pinapanood niyang sumayaw si Daisy. Pagkatapos ng show binisita niya si Daisy sa backstage. Nagselos at umalis na lamang si Benjamin nang makita niyang isang lalaki ang humalik kay Daisy sa labi. Hinabol siya nito at umalis na lang din nang sabihin ni Benjamin na masaya ito at nakatagpo na ng boyfriend. Ginugol ni Benjamin ang kanyang oras upang maglibot gamit ang kanyang motorsiklo at mag-ayos sa bahay. Isang araw nakatanggap siya ng malungkot na balita at pumunta ng Paris. Nagtamo ng maraming injury si Daisy matapos itong mabangga ng isang taxi. Gustong iuwi ni Benjamin si Daisy sa kanilang bahay ngunit sinabihan siya nitong umalis na sa kanyang buhay. Nalungkot si Benjamin sa sinabing ito ni Daisy at umalis. Isang araw nakipagkita si Daisy sa kanya kung saan may nangyari sa kanila kinagabihan. Ang dalawa ay nagmahalan at pumunta sa iba-ibang lugar. Hanggang sa ang sakit ni Benjamin ay nagiging hadlang sa kanilang relasyon. Nababahala si Daisy na isang araw ay magigising si Benjamin na matanda na siya. Inisip na lamang niyang magiging ayos lang sa kanya dahil minahal niya ito ng sapat. Ikinalungkot ng dalawa ang balitang namatay na si Queenie at tinanggap nila ito sa paglipas ng panahon. Ibinente ni Benjamin ang mansyon ng kanyang ama at tumira sa isang duplex kasama si Daisy. Ikinalungkot ni Daisy na tumatanda na siya subalit pinangako niya kay Benjamin na tatanggapin niya ito. Nagbukas ng sariling ballet class si Daisy at ipinagbuntis ang anak ni Benjamin. Sobrang nag-aalala si Benjamin na baka matulad sa kanya ang kanyang anak o kaya ay di niya kayang maging ama para dito.
Pinakalma siya ni Daisy at pinangakong siya na ang bahala sa lahat para sa kanilang pamilya. Pagkalipas ng nine months isinilang ni Daisy ang kanilang panganay na anak. Pinangalanan nila itong Caroline na siya ring pangalan ng kanyang ina. Nagalit si Caroline sa nalaman niya sa diary subalit itinuloy niya pa din ang pagbabasa. Ang problema sa pagiging ama ni Benjamin ay unti-unti nang lumalabas, ang kanyang anak ay kailangan ng ama at hindi isang kalaro. Kahit mahal na mahal niya ang kanyang asawa at anak ay minabuti niyang umalis na lang. Iniwan niya sa mga ito ang kanyang mga mana at hinanap kung saan siya dadalhin ng kanyang sakit. Binasa ni Caroline lahat ng mga sulat na pinadala ni Benjamin. Naging mahirap ang pamumuhay ni Benjamin sa iba't ibang lugar. Isang araw nagdesisyon ang binatang Benjamin na bisitahin sina Daisy at Caroline. Natuklasan niyang nagpakasal muli si Daisy sa isang lalaki na tumayong ama kay Caroline. Nagkita muli si Daisy at Benjamin sa isang hotel. Lumipas ang mga taon na hindi sila nagkita. Isang araw isang lalaki ang nag-abot kay Daisy ng isang diary. Sa kanyang mga huling taon, nagpapatugtog si Benjamin ng pamilyar na tunog sa piano, at nahihirapan sa demensya. Inalagaan ng matandang si Daisy ang ngayon ay batang si Benjamin. Isang araw pinalitan na ng gobyerno ng Louisiana ang malaking orasan ng bayan. Ang kanyang buhay ay nagtapos bilang isang sanggol. Kasalukuyang nananalasa ang bagyo sa New Orleans nang matapos basahin ni Caroline ang diary. Nang binaha ang bayan, ang kwento ni Benjamin at ang ni-reverse engineer na orasan ng bayan ay humantong na sa katapusan.